Kada layas niya, sasabihin niya nananakit ako.
Mm.
Yan po ay sinasapian lagi.
Sinasapian po ng ano?
Possession, mga possession, laging ginagawa niya, nagwawala po siya.
Alam nila nung gabi na yun, binugbog mo ako. Nung birthday ko, binugbog mo rin ako sa kalsada. Nahablot mo ko. Ilang beses mo akong hinampas-hampas. Hinampas mo ko sa pader. Tinuring kitang asawa pero dapat pagkasama kita kampante ako. Pero ikaw yung unang-unang nagparamdam sa akin ng takot. Ngayon mo sabihin sa akin, dapat pa ba kitang balikan kahit sa gabi? Matulog ako, hindi ako nakakatulog ng maayos.
Despite that, sir, okay pa rin sa inyo. Ka- Willing po kayong magpatawad. Sir, i- ito pong si Ma'am Maria Kising, hindi po kayo kasal. Tama po ba ang intindi ko?
Ah, hindi po.
Okay. So, ah, kayo po ay ah, magkinakasama. Ilang taon na po kayong magkasama?
Almost six years na po.
Six years, sir.
Apo.
At ilan po ang inyong naging anak?
Ah, isa lang po, ma'am.
Okay. Ilang taon po yung anak niyo, sir?
Ah, two years old na po, ma'am, going to three sa February.
<clears throat> Okay. Ano po ba ang nangyari, sir? Bakit po kayo nagkahiwalay ni ma'am?
Ah, medyo may hindi lang po kami pagkakaunawaan gawa na sa pagtatalo, sa sa ugali.
Mm-hmm.
Pero wala naman pong ano, physical na, na nangyari.
Ay, ilang taon na po itong anak niyo, sir?
Ah, yung video niya na po yan ay October ten, twenty twenty-two pa po.
Okay. So, uh, definitely hindi po yan yung common ninyong anak. Tama ba?
Anak, ah, hindi po namin anak yan. Anak ko po sa una po yan.
Mm-hmm. Okay. So, may anak po kayo sa una. Iyon po yung babae kanina.
Apo, dalawa. Apo.
Ilang taon na po yung batang yun, sir?
Nung time na po yun ay six years old po siya.
Mm-mm.
Pero this, ano po, eight years old po.
Kung gano'n ang ginagawa niya, sir, sa anak ninyo, gusto niyo pa rin po na makipagbalikan sa kanya?
Ah, bali po ma'am kasi naawa, ganyan, ganyan nga po, broken family nga po na inabutan ng dalawa kong anak sa una.
Mm-hmm.
Tapos ngayon mararanasan din po na itong pangalawang anak ko sa kanya.
Okay.
Yun po sana iniiwasan ko. Bali, kung sakali maayos po na ano, mag-a-adjust po ako ng sobrang laki. Kasi napatawad ko po siya, siya sa bagay na yan.
Oo, pero kasi ang ano ko naman dito, no, kung napatawad mo, sir, syempre, yung mga anak mo, ang, ang amin pong priority dito sa Wanted sa Radyo, lagi yung safety at uh, seguridad po ng mga anak, ng mga bata.
Apo. Apo. Apo.
Especially kung yung anak niyo po doon po sa video na pinakita ay mukhang kinurot-kurot at parang hinila-hila pa po nung, uh, nung babae, no? So, um, despite that, sir, okay pa rin sa inyo. Willing po kayong magpatawad.
Ano po ma'am, nahirapan ako magdesisyon eh. Naawa po kasi ako doon sa baby ko.
Mm-mm.
Eh, kung magagawan ko po talaga ng paraan pa hanggang sa dulo na wag lang niya maranasan yung mga nararanasan yung dalawa niyang kapatid, bubuuin ko po.
Mm-mm. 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 Okay.
Handa po ako magpatawad muli kung sakali.
Okay. Mabalik po ako dun sa una kong natanong, sir, no? Ano po ba yung unang naging dahilan talaga kung bakit po kayo nagkahiwalay ni Ma'am Maria? Para malaman din po namin kung paano namin kayo mapag-aayos.
One week before August twenty-eight, nung lumayas siya, away po kami ng away.
Mm.
Hindi ko po maintindihan bakit siya lagi mainit ang ulo, lagi siyang pasigaw. More on mura ang ginagawa niya sa akin.
Mm-mm.
Pre bilang lalaki, ang ganda ng approach ko, napipikon ako po.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos last time nag-away po kami na itong August twenty-seven bago po siya lumayas, about po doon sa pamangkin niya na inampun ko para makapag-aral.
Mm-hmm.
Bali, may kinupkup po akong pamangkin niya. Nagreklamo lang ako doon sa ugali para mapagsabihan niya. Kaso minasama niya na pinag-iinitan ko daw po yung pamangkin niya lagi porket hindi ko kadugo.
Okay.
Kinabukasan nga po lumayas siya.
Mm-hmm.
Kasi nasa pang pitong layas niya na po ito eh. Pag may nagagawa siyang kasalanan o kaya may dinaramdam siya, bigla na lang po mawawala yan. Kaso ngayon, may nadadamay pong baby.
Ayun, kinukurot.
Ah, ginigising. Parang kinurot ni ma'am nga doon.
Ayun, kinukurot ulit.
Oo.
Kinurot yung, ay, naku.
Okay.
Pero yung anak niyo ba ngayon, sir, na two-year-old, hindi naman po niya ginaganon kagaya nung nasa video kanina?
Hindi, hindi ko po alam eh. Wala po ko idea eh.
Sa C C T V niyo, sir, kasi I, I would assume sa bahay niya yun.
Ano po, pina, yung time na nakita niya na, na booking na yung C C T V na yan, na nagre-record, pinatanggal niya.
Mm. Mm.
Pinilit niya ipatanggal sa akin.
Okay, kasi kung yun po yung ginagawa niya sa hindi niya kadugo, hindi din po natin sure kung uh, may ginagawa din po siya sa sarili ninyong anak. Nandito po si Ma'am Maria Kising ang kinakasama po ni Sir J R Regalado.
Alam niya na po yung video na yan. Sana noon pa, kinaso niya na po sa akin.
Mm.
Ngayon, ginagawa niya na lang yung way na yan para bumalik ako sa kanya. Bakit niya pa ako pipilitin makipag, ano pa sa kanya, makipagbalikan kung talagang nananakit ako sa mga anak niya?
Actually, ma'am, yun nga po ang tanong ko kay Sir J R. Kung bakit po gusto niya makipagbalikan. So, ang explanation po niya sa amin kanina, eh gusto po niya magkabuo ang pamilya ninyo.
Hindi na po, ma'am. Ano pa po, wala nang pagmamahal. Wala na kami.
Bakit ba, ma'am? Ano po ang version ninyo? Ano po nangyari sa relasyon ninyong dalawa?
Nananakit po siya kung murahin niya ako. Pati sa harapan mismo ng nanay niya kung mura-murahin ako. Sobra po, ma'am. Ikaw pa ngayong bala, may balak kayo na ako ireklamo. Der, alam mo kung ano yung tiniis kong ugali sa'yo. Alam mo yung pangbubugbog mo sa akin. Alam mo yun. Huwag ka magpiling biktima dito. Asawa kita noon. Inuring kitang asawa pero dapat pagkasama kita kampante ako. Pero ikaw yung unang-unang nagparamdam sa akin ng takot. Ngayon mo sabihin sa akin dapat pa ba kitang balikan kahit sa gabi matulog ako, hindi ako nakakatulog ng maayos.
Tuwing lalayas po siya, itong pampitong layas niya, kada layas niya, sasabihin niya nananakit ako.
Mm.
Yan po ay sinasapian lagi.
Sinasapian po ng ano?
Possession, mga possession, laging ginagawa niya, nagwawala po siya.
Marami pong nakakaalam niyan. Gawa ng kahit madaling araw magwawala po yan.
Mm-hmm.
Marami rin po nakakasaksak dyan. Kahit yung mga bata po nagigising sa madaling araw. Pag yan po ay nagkaroon ng mga pasa, sasabi, sa akin niya po isisisi.
Siya mo.
Binubugbog ko daw siya.
Wala, wala akong sinisisi sa'yo, J R. Wala akong sinisisi sa'yo.
Kaya ano po,
Magpasalamat ka dahil kahit ni isa, wala akong ebidensya.
Okay, so
Pero dun sa una mong asawa, panigurado ako dun. Winasak mo pagmumukha niya, di ba?
siya na lang tanungin mo.
kayo po ba dinideny ninyo na hindi niyo po siya binugbog?
Hindi po ma'am. Ang nangyari lang po niyan, yung mga minor lang po, yung mga, yan, yun na lang, nakita ko yung video na yan, nasampal ko po siya niyan, kaliwaan.
Bukod po doon.
Pakasinungaling mo. Anong ginagawa niya, pumunta ako sa tito mo na may pasa. Alam nila nung gabi na yun, binugbog mo ako. Nung birthday ko, binugbog mo rin ako sa kalsada. Nahablot mo ko. Ilang beses mo akong hinampas-hampas. Hinampas mo ko sa pader. Ngayon mo sabihin, hindi ka nananakit.
Diba? Huwag mo ako gawa ng kwento naman.
Hindi kita ginagawa ng kwento. Mag-lie detector tayo. Gusto mo?
Walang problema.
Na hindi ka nananakit sa akin?
Walang, pro- walang problema. Nan-
Ma'am, may records po ba kayo sa barangay ng pananakit niya? May medical legal po kayo?
Wala pong ganun, ma'am. Kasi pag sa tuwing nag-aaway po kami, kinukuha niya yung cellphone ko para hindi ako makapagsumbong.
But I'm sure, ma'am, kung sinasabi ninyo kanina na kinaladkad po kayo, inuntog kayo sa pader, somebody saw it, may nakakita po. So sino po ang posible kaya nating matanong kung
Mga kapitbahay po, pero alam ko pong takot sila magsalita dahil sa ugali mo.
paano niyo po nalaman na nasasapian siya?
ano po ma'am, manlilisik na lang po bigla mata niyan. Tatawa ng tatawa.
Ikaw yung nanlilisik ang mata, Rosalio.
Tapos bigla mag... Ang kasi pag sinasapian po, iumpog niya yung ulo niya sa pader, minsan sa sahig, asuntukin niya sarili niya.
Hindi niyo po ba siya pinigilan at any point?
Napipigilan po, napipigilan po.
So pitong beses na sinasabi niyong naglaya siya, ganun po ang ginagawa niya?
Hindi po, mula po yun nung pandemic pa.
Okay.
Pandemic pa po.
Have you even considered po na ipa-check up siya sa doktor? Meron po ba kayong ganong record?
Ah, bali, kino, eh, nung ano po yan ma'am, nung nakaraan, last year pa po, inano ko po siya, ah, tawag dito, hinihikayat ko po.
Oh.
Inuuto ko pa nga yan, sabi ko bigyan kita ten libo para magpa-check up ka lang sa psychiatrist.
Ikaw yung dapat ipapsychiatrist.
Isang kahit isang kada session, inauto ko siya ma'am, ayaw niya, ako daw po ang sira ulo.
So, so in short, wala din po kayong pruweba na siya po ay, according to you, sinasapian po.
Wala po. Bi- apa, video lang po ma'am. Wala na ba talagang pag-asa? Para, para lang to kay Cleo. Lahat kakalimutan ko. Kalimutan natin lahat, magsimula tayo sa bago.
Simula nung sinabi mong pupugutan mo ng ulo, wala kang ganon?
Wala akong sinasabing ganyan, Maria. Wala akong sinasabi.
Meron. Tropa mo nga.
Diba?
Si Paul Soto, pinag-iisipan mong yun ang tatay ng anak ko.
Hmm.
O, ngayon iharap mo sa ngayon si Kuya Paul. Patunayan mo ngayon na siya ang tatay ng anak mo. Ultimo nanay niya, hinihingian niya ng pera.
Mm-hmm.
Ayaw siyang bigyan. Anong ginawa niya? Nagwala dun sa bahay nila. Muntik nang matamaan ng upuan ng nanay niya.
So kumbaga may history na po talaga si Sir J R.
Meron na po. Ganyan po talaga yan, ma'am. Ma'am, Diyos ko.
Kung hindi naman na po talaga mag-aayos, hindi na po namin ipipilit, lalo na po kung toxic na kayo parehas, ma'am.
Yes.
Maibalik ko lang po yung issue kanina, dun sa pananakit po doon sa video. Bakit niyo po sinasaktan yung bata?
Ma'am, wala pong ano, pinilit niya po akong uminom. Pag nakainom po kasi kami, ma'am, lahat ng gusto niyang gawin sa mag-asawa,
Go ahead po.
Papagawa niya, ganon.
pinapagawa niya. Kasi nga, lasing ako eh. Kaya po yan, may C C T V footage yun sa kwarto na yon dahil po, sa tuwing nag, may ginagawa po kami bilang mag-asawa, kinukuhaan niya rin po ako ng video.
Hmm.
At isa po yun na minsan ginagawa niya sa pang blackmail.
Ta, bakit niyo sinaktan? Dahil lasing ka?
Hindi ko po sinasaktan, ma'am. Lasing po ako nun, ma'am. Ginigising ko lang po yung bata. Sa dulo, opo, hinihila ko po yun, ma'am.
Ma'am, sa video po, hinihila niyo kasi yung mga bata. Hmm. Six years old po yun, ah, nung time na yun.
Opo, opo.
So, hindi po yun pananakit.
Hinihila ko po yung bata, ma'am.
Hmm.
Ginigising ko. Kaso nga lang, lasing po ako. Hindi ko control po yung sarili ko kung ano.
Hmm.
Pero hindi po umiyak yung bata. Tapos sasabihin niya kung umagahan may mga pasa. Wala pong pasa.
Oo, ma'am. Pero it, ito, ma'am, ano ha, ma'am, ma'am Maria, ginagawa mo rin ba yan sa anak mo ngayon?
Wala pong pasa.
Doon sa two years old?
Hindi po, ma'am. Hindi po.
Pero kasi, ma'am, ganito ha, kahit nasabihin mong nakainom ka, kahit na ano pong dahilan natin, hindi po tama yung ginawa niyo doon.
Opo, ma'am.
Ito po ba yung unang beses na lumapit po dyan si Ma'am Maria or kahit po si Sir J R dyan po sa barangay tungkol po sa ganitong mga eksena sa buhay nila?
Opo. Ah, unang reklamo niya po rito tungkol po sa pananakit po.
Mm.
Bali nung August thirty po, twenty twenty-four, tapos nasundan po uli nung September five, twenty twenty-four, tungkol naman po sa panggugulo.
Mm-mm. Okay. So from then on, ma'am, nakapag-usap na sila dyan sa barangay.
Opo.
Tama ba?
Opo, ma'am. Nagharap po sila dito. Ganong oras din po, nag-walk-in po silang mag-asawa.
Okay. Ano po yung naging resulta ng pag-uusap nila dyan, ma'am?
Opo. Ah, bali po kasi, ma'am, ang iniisip po kasi ni ma'am, yung tungkol po sa pananakit po.
Mm-mm.
Tapos po kasi may time na sabi kasi ni sir na sinasapian po yung asawa niya. Pero po, batay po dun sa na ano ko po na siyempre kahit sino naman pong babae kapag nalilipasan ng gutom, sigurado naman na talagang nasasapian ka.
Mm.
Sa ano ng babae na na parang ginugutom po siya minsan.
Rebecca, <laughs> bakit po may nalilipasan ng gutom?
Nung ah, nakakaramdam din po si ma'am ng emotional abuse po.
Ah. Ah, okay. So doon po siguro pumapasok kagaya ng sinabi ninyo na yung sapi po na tinatawag kasi nga nakapapanganak, tapos po ay hindi po pinapakain, ganun po ang nangyari.
Opo. Opo, parang nalilipasan po ng gutom.
Meron po ba kayong prior incidents na involved po si Sir J R or si Ma'am Maria po sa pananakit or panggugulo sa barangay?
Wala naman po. Ito lang po, ma'am. Yung first time lang po.
Okay. So yan lang talaga.
Opo, ma'am.
Paano po kaya tayo matutulungan ng ating ah, W C P D sa ganito pong mga kaso, ma'am?
Father po ng victim, no? At saka po yung mga minors, no, na gustong magreklamo. Nagpunta po sa opisina po ng North noon pong September three.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag-walk-in po sila doon. At ang nirereklamo nga po is yung pananakit po nung kinakasama niya. Ano po?
Mm-hmm.
Tapos po, ang ginawa po ng investigator natin is nirefer siya sa Ah, National Center for Mental Health muna para po ma-determine yung kanyang kung yung psychological evaluation po ng mga bata.
Mm-hmm.
Kasi po ma'am, yun pong pananakit is matagal na po.
Okay. Mm-mm. Mm-hmm.
Kaya po wala din silang medical legal na maipakita sa amin.
Oo, yung mga bata ba, ma'am, nung pina-assess niyo po doon sa National Center for Mental Health, ano po yung naging resulta, ma'am?
Ah, yes ma'am, yun nga po ang iniintay natin. Waiting for result po tayo ng psychological evaluation po nila.
Pero ito po kasi, ma'am, maski po si Ma'am Maria, baka po maaari din natin siyang ma-assist na makapag-assess din po sa N C M H para po malaman din natin yung mental health status po niya.
Hindi pa po kasi nag... Apa. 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 Punta na lang din po sa opisina namin.
Mm-mm.
Ma- Actually, ma'am, ang ang office po namin ay nahandle na yung case.
Mm-mm. Mm.
So si si Maria po at saka si Sir Rosalio ay nagkaroon na ng ah, voluntaryong pagpapasya na sila ay temporary maghihiwalay dahil nga hindi sila nagkakaunawaan, nagkakasundo.
Yes. Mm-hmm.
Ngayon, ma'am, yung dalawang bata na anak ni Mister Rosalio, nasa kanya pong custody.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos yung si nag-iisang anak po nila, yun lang po yung na kay Maria.
Po, ito po ang problema nila, ma'am. Si Ma'am Maria po, willing naman daw po siyang ipahiram kay Sir J R yung bata, pero gusto lang po niyang siguraduhin na hindi po masasaktan yung bata at magiging safe po siya, ligtas. Maaari po ba, ma'am, na kayo po pumagitna as C S W D kahit dyan po sila halimbawa na magkita at makita po ninyo mismo as the social worker na okay naman po yung pakikitungo ni Sir J R doon sa bata?
Mm-mm.
Okay lang po ba yun?
Mm. Walang problema po sa amin, ma'am. Pwede po yan supervised visit po.
Ayun. Pero yung dalawang bata, ma'am, na anak ni Sir J R, kasi meron daw pong dinanas na pananakit galing kay Ma'am Maria.
Opo.
Na-assess niyo po ba, ma'am? Nakita niyo po ba ang kalagayan?
Actually, hindi pa po na kami nakapag-conduct, ma'am, kasi parang kailan lang po ito naging ano namin, nag na-handle. May na-advise na po kami kay Mister Rosalio kung talagang kasi ang sinasabi niya ay abuse sila.
Mm-mm.
Sabi mo po namin, pwede naman silang din mag-walk-in. Pero as per Maria kasi din, ah, maayos naman din yung sitwasyon ng bata. Pero sige ma'am, isa din sa magiging action namin ay bisitahin na din sila.
Yes, ma'am. Ma'am, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi po tama regardless kung ano yung reason ninyo, nanakit po kayo ng bata. Mali po yun. At kung meron po kayong pagkakamali, kung mapatunayan na may pagkakamali kayo, pananagutan niyo po yan sa batas. Okay? Ngayon, pagdating po doon sa inyong dinadaing na meron po kayong physical abuse na naranasan, handa din po kaming tumulong, ma'am, kung handa din po kayong maghabla ng kaso laban sa kanya. At nasimulan niyo na rin naman po sa ating barangay. Ano? Pero kung halimbawa po itong pagdating doon sa bata, pag-usapan po natin off-air, ma'am, kung ano po yung available schedule ninyong dalawa. Kasi okay naman po si Sir J R mag-provide ng sustento, okay din kayo sa Ah, pagkakaroon po ng visitation, umokay na din si C S W D na supervise na lang po doon. Para okay tayo pagdating doon sa mga bata. Kung talaga halimbawa na magkaroon pa rin po ng problema, hindi po tumupad sa usapan, pwede na rin po kayo magsampa ng kaso noon. Okay? Kasi again, it will all depend sa assessment po ng ating C S W D, mental status din po ninyong dalawa, lie detector na pinag-agrihan po natin. So definitely this will not be the end of it, Sir J R and Ma'am Maria.
Apo.
Kami po magmamonitor din sa inyo together with the police, pati na rin po ng C S W D at doon po sa kalagayan ng mga anak nyo. Maraming salamat, Ma'am Maria, no? At wag po muna kayong umalis, kausapin po namin kayo off-air. Salamat po. Salamat din po, sir.
Salamat po.
Good afternoon
Thank you po.
Thank you po.
po.